Tinig ng Kalikasan. Sa himig ng hangin, sa sigaw ng dagat, kalikasang luha'y ating naririnig.
Ang bundok ay umiiyak, gubat ay unti-unting namamatay.
Kapalit ng ginto, puno'y pinutol. Kapalit ng lungsod, ilog ay sinakal.
Hangin ay marumi, tubig ay maputik. Hanggang kailan tayo mananahimik? Kalikasan ay buhay, kalikasan ay yaman. Ating pangalagaan, huwag hayaang masaktan.
Magsimula sa sarili, sa maliit na hakbang, basura'y itapon sa tamang lalagyan.
Halina't kumilos, halina't magtulungan. Tinig ng Kalikasan, ating pakinggan. Ngayon na ang panahon, bumangon para sa kalikasan.